Masaya si Jericho Rosales dahil magkasundo ang anak niyang si Santino at ang kasintahan niyang si Janine. Ramdam niya ang magandang samahan nina Santino at Janine tuwing magkasama sila. Ikinagagalak niyang makita ang kasiyahan sa mukha ng kanyang anak kapag kasama si Janine. Para kay Jericho, mahalaga na may magandang relasyon si Santino at Janine upang magkaroon ng masayang pamilya. Pinapahalagahan niya ang pagkakaunawaan ng dalawa dahil gusto niyang mapanatili ang kapayapaan sa kanilang pamilya. Napansin niyang nagiging mas bukas si Santino kay Janine at malapit na rin ang loob nito sa kanya. Ayon kay Jericho, isang biyaya ang pagkakaroon ng kasintahan at anak na magkasundo at nagkakasayahan. Nasisiyahan siyang makita ang kanilang masasayang kwentuhan at kulitan tuwing nagkakasama. Dahil dito, mas nagiging kampante si Jericho na magiging maayos ang kanilang pagsasama sa hinaharap. Para sa kanya, ang pagmamahalan at pagkakasundo sa pamilya ay isa sa pinakamahalagang bagay sa buhay.